Sige, kaya ba? Dami oh. Sige, todo, ay, madudumihan nga lang, isda. Yung lalagyan, yung lalagyan. Ay, alis mga bata, alis, alis. Ah, yung ano, isahod yung ano.
Ako binangargan palanggana malhay.
Ang dami eh. Tatlong sityo na siguro makakain yan. Ilang, pa- oh, si Darlene to ah. <laughs> Oh, I'm back! Asa si tatay? Namiss siguro ako nun. Pero kahit di po ako nagpupunta rito is nagpapadala ako ng mga isda, mga ulam nila. Eh, buhos na lang? Hindi, ayun ang lalagyan ah. Ayun na, ayun na. Ay, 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 yung mga cooler. Isahod nyo yung cooler. Isahod nyo. Kahit ipatong dyan, pwede yan. Oo, sahod yung cooler. Oh, sige, buhos. Ang lakas si Nicola.
Asibo na palanggana kan.
Sobra pa rin, oh.
Ay.
Oo, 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 oo.
Hoy, ali kay na.
Ilipat ng lalagyan yung iba. Yung mga kabilang sityo, papuntahin lahat.
Dasig dito man.
Para, uh, ano, dami, no.
Sarang maglangit ka na.
Asa si tatay? Namiss niyo ba ako?
Akam ko.
Ha? Opo.
Lilin awd.
<laughs> Namiss nila ako. Huwag po kayo mag-alala, hindi lang po sila ang ano dyan. Maraming sityo po yung uh, bibigyan yan at makikinabang. Hindi lang po isang sityo, hindi lang nila tatay.
Katarina, ay alika.
Tatlo at napakaraming pamilya ang pwede makakain ng ganyang karaming isda. Yan, lilipat lang ng ano. Yan po yung tinatawag na roho fish. Meron nagsabi, bakit daw mga murang isda daw yung binibili ko para sa mga katutubo? Eh kung maaari nga pong mas mura pa, mas maganda eh. Hindi rin mura yan. Eh, sampung libo mahigit ang halaga niyan ah. O, di parang isang buong baboy na rin siya, di ba? Hindi lang. O, kumbaga, kaya ako binibili yung ganyan para mas marami yung makakain. Kasi pag isang buong baboy lang, dito lang sa sityo yun. Eh yan kasi, uh, kahit tatlong sityo, kayang uh, suportahan yan. Ayan. Maraming yelo nilagay namin dyan, kaya okay pa rin naman yan. Saka kanina, hindi naman ganun kainit dahil sa dami rin ng yelo nilagay namin sa ibabaw.
Hoy, lako nila ka na si Rogario. Kasi garansi.
Malamig ba? Malamig? Oh.
Ay, malamig.
Pag malamig, ibig sabihin, oh.
Hindi na ako makababa.
<laughs> O, di ba? Isipin nyo, ilang sityo ang pwedeng kumain yan. Mm, kahit kami. Ay, Pat, mag-uwi ka, di ba? Mag-uwi ka?
Di, pagkano ko po si
Mag ah, gaano karami uwi natin?
medyo siguro po isang ganito na.
Lahat to? Lahat to? Mag-uwi daw si Patrick sa amin sa bahay. Masyadong marami, Pat. Masyadong marami. Konti lang sa atin. Mara ilang pamilya lang tayo doon.
Di ba, yung ano, yung bibigyan ko yung
Ah, magbibigay ka.
sa mga nandadaan.
Ay, wala kang yelo ngayon dito. Natapon na yung yelo ron. Dat, hindi, bilhin lang tayo si Baba. Meron kaya doon? O, di ba? Daming pwedeng makakain ngayon. Kumpara sa, bakit daw, ba't di daw ako bumili ng mahal na isda? Sus, kami nga madalang makakain ng mahal na isda, di ba? Oo. Siyempre, kung hanggat maaari nga makamura tayo, doon tayo sa mura. Siyempre. Yan lang, eh, masarap naman yan. Buti kung hindi masarap. Kinakain din naman namin yan. Masama kung hindi namin kinakain.